Yan, shout out sa inyo, sa mga viewers ko, sa nagsuporta sa akin channel, mga idol. Shout out sa inyo. At lalo na sa mga kapwa ko rin mga isda, mga kapising. Yan, nandito ngayon si Tata Fishing Hook. Isda na naman tayo. Magtutrolling tayo ngayong araw. At lalo-lalo na sa mga kapwa ko rin mga Pilipino sa bansa natin ng Pilipinas. Lalo na dyan ng mga kapwa ko rin may isda sa West Philippine Sea. Mga idol, ate kayo mag-iingat. At pagpalain na yun ng ating Panginoon sa araw na ito. At saan man tayo sa parte ng sulok ng ating bansa <clears throat> sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Naway pagpalain tayo lahat ang anong ating mga hanap buhay, lalo na mga ating mga kapwa mga Pilipino na mga OFW. Naway ingatan din kayo ng ating Panginoon. Yan, shout out na rin pala sa mga kapwa ko ng mga mangingisda dyan na nagtatangigi, nagtutrolling. Sila Idol Kalalay, Kalutlot, Kaswerte. O sino pa dyan na mga kapwa ko rin na nangingisda at mahilig sa panangigi at panulingan. Maraming maraming salamat sa mga nagsusuporta sa aking video. Yan, mga subscriber ko, mga viewers ko dyan. Yan, shout out sa inyo. At ingatan din kayo ng ating Panginoon sa araw-araw nating mga gawain. Yan, abang-abang na lang kayo mamaya pag nakaano tayo, pag nakapadali tayo ng tangigi. Kung anong ibibigay sa ating pagpapala ng ating Panginoon. Yan, sige mga idol. Medyo makulimlim ang panahon natin ngayon. Banayad lang naman yung hangin, tsaka hindi pa ano, wala pang masamang panahon.
A few moments later.
Yan na. Idol. Sampasan na rin ito, ibigay na rin. Kanina pa kain. Oo, sablay. Tatlo. Pang-apat na ito. Ano ba yung isda ito ah? Ibigay sa atin, ibigay. Kanina pa to sa sablay na sablay. Yan na, malapit na. Lumutang na isda, lumutang. Lumutang isda ito.
Ibigay sana sa atin, ibigay. Yun. Thank you. Woo! Nakadali rin. Ah. Nakadali rin idol, nakadali. Ayos. Nakadali rin. Tumalsik yata yung pa natin, guantes. Ah, thank you Lord. Nakadali rin ng isa. Nakadali rin tayo ng isa. Idol. Yan. Nakadali tayo ng isa. Yeah. Ah. Kain sa rapala. Lagyan natin sa ice. Pambawi ng krodo. Makapagbigas. Okay na yan tayo. Ah, kanina pa. Grabing kain sa rapala. Puro pukas. Mabagsik talaga idol yung ganung rapala. Nung klase. Mabagsik talaga.
Oh, ayos idol ito. May rapala. Kita ko. Pasampa rin. Nakapasampa rin ng isa. Ayos. Nakapasampa rin ng isa. Eh, abang-abang na mamaya pag makapakain tayo. So yan, hapon na naman. Alas 5 na. Pauwi na tayo. Ay, isang piraso ng isda. Tangigue. Hindi ko makunan na maganda ng video kay maulan kanina. Mga idol, pauwi na tayo. Yan, magandang magandang hapon sa mga viewers saka mga subscriber. Magandang hapon sa inyo lahat. Sa mga suporta sa ano ko, sa channel ko, sa YouTube channel idol. Update na lang kayo mamaya. Kung ilan ang binta ng isda natin. Kay malubat ang cellphone. Sige. Update na lang kayo mamaya.
Yan, yung binta ng isda natin. Isang piraso lang talagang binigay. Yan, pasensya na kayo mga idol kay yung cellphone nalubat. Kaya hindi ko na baba ng isda pag ano na ito sa tabi. Yan, 5.8 lang yung ano, 130, taga bawi rin ng pandiesel. Yan, thank you sa binigay sa atin na ano, kahit isang piraso lang. Kahit paano mayroon. Na lang kayo sunod na laot pag may ano na naman, may upload na video. Sige mga idol. Sa susunod na naman.